Trending pa rin ngayon ang ginawa nilang Halloween costume ng Donbelle. At naninja na naman ulit ang mga Bubblies dahil umaga pa lang ay magkasama na ang dalawa. May lumabas na post na bagay na bagay sa kanila ang Darna and Captain Barbell. Malay natin next year gagawin nilang proyekto ito dahil nag-post ang ABS-CBN and Star Cinema announcement that the iconic series Captain Barbell and Darna are brought together on one big screen this 2024. Starting Donny Pangilinan as Captain Barbell and Belle Mariano as Darna, together will fly to defend the world with love. Manifesting sana ay totoo ito dahil fit na fit sa kanila ang role. Bagay na bagay sa kanila ang mga superhero. Malay natin sa next project nila ay ganun ang kanilang gagawin. Napaka-supportive ni Jello na personal assistant ni Donny. Sabi niya sa kanyang caption ay Captain Bingo at darling niya.